You know. Kamusta mga pare koy? Welcome back sa PareDan T V. And so, pang-apat na harvest natin sa ating Devil's Tongue. Alright. Medyo madami pa. I-harvest natin para gawin nating tincture. Yan, mahinang tincture lang. Experiment time mga pare koy. Tara, samahan niyo ako mag-harvest. Yan. Hope. Mm. Ito mga to. Harvest na natin. Yan. Oops, nahulog. Baba muna natin. Grabe yung bunga nito. Napakarami. Hmm. Yan o. Oh. Oh, diba? Ito mga to. Pwede na. Yan. Ito rin. Oh. Meron pa konti dito. Oops. Hmm. Meron pa ba? Yun. Yan, pero madami pa oh. Kasunod oh. Dire-diretso lang siya namumunga. Napakasipag ng sili na to. Ayan. Meron pa sila dito. Ayan, madami pa. Oh, sipag eh. Hmm. Yan. Oh, di ba? Ang dami pa niyan. Pang tincture natin. Oh. Ito eh. Hindi pa pwede. Yun, so ayan yung mga na-harvest natin. Ang dami pa yan. Dagdag natin sa gagawin nating tincture. Alright.